Nananatili pa ring manipis ang supply ng kuryente sa Luzon Grid. Simula ngayong alas 2 ng hapon, isa sa ilalim ito sa yellow alert at magtatagal hanggang mamayang alas 10 ng gabi. Nagsimula namang umiral ngayon ang yellow alert, kaya naman inaabisuhan ang ating mga kababayan na magtipid-tipid sa konsumo ng kuryente. Kaugnay nito, nilinaw ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na walang artificial energy crisis sa bansa sa kabila ng ilang beses na pag-iral ng red at yellow alert sa ilang grids. Pagtitiyak ng Pangulo, may mga plano at estratehiya ang gobyerno para ma-stabilize ang presyo ng kuryente.
Yung consumption natin biglang tumaas talaga dahil napakainit. At kaya nakabantay kami ng husto. Kaya naman nagkakaroon ng problema sa mga iba't ibang sistema, kaya namin tinututukan. At yung pagtaas ng, meron kaming mga plano, mga strategy para hindi na magtaas ang presyo ng kuryente, at least for now in this crisis time.